Hi guys! Welcome back sa aking channel. So for today's video guys, may pag-uusapan tayo. Total, sa tagal ko na din naman nag, uh, nagko-content or nagvi-video ng mga kung ano-ano mga open-minded na mga topics. Matagal na sa akin tinatanong to, pero hindi ko pinapansin kasi ayoko siya i-discuss and kasi may mga tao talaga na hindi makakagets or hindi makakaintindi sa gantong topic. Pero dahil may napanood ako at i-insert ko yung video dito, yung clip. I-insert ko yung clip tungkol sa pinag-usapan nila na kumakain. Eh ayun, so naisip ko na, uy, parang it's time para i-discuss na to or pag-usapan. Hindi naman tapos sa pilitan ha, para pag-usapan na din yung matagal na din tinatanong sa akin kung ginagawa ko nga din ba ito. Kasi syempre, di ba, hindi din naman natin mapipigilan kung sino yung mga nagko-comment or mga nagtatanong or mga nagme-message, mga pilit nagme-message ng mga tungkol sa mga ganitong topic, okay? So, i-insert ko na yung video and panoorin nyo muna and then magbibigay ako ng explanation about this.
Bullshit, ah.
Oh.
Do you eat ass?
Ano? Ay, hindi, hindi tawag doon na eat. Ang tawag doon sa ass, dapat dinadaanan. Kasi may mga ibang babae ayaw eh. Pero dinadaanan mo yung bigla. Alam mo yung from, from Pateros. So yung Pateros, di ba? Alam mo yung Pateros?
Oo, Pateros,
Yung gitna ng saka puwet yun eh. Itong Pateros, baksa ka kasi may itlog yun eh. Oh. O yan ha? Kumakain ako ng puwet.
So, ayun na nga guys, napanood nyo na yung video. So, ito masasabi ko, kung, kung tulad ko din ba, kung tu- ako din ba ay kumakain. Kasi, di ba, kung makikita nyo, in-interview si, ano to eh, ayun. Tapos, syempre lalaki siya. Tinanong siya kung ginagawa niya yun. Eh, ako naman babae. Syempre, ako naman babae. Magbibigay ako ng explanation kung ako ba, bilang babae, ginagawa ko din ba to? Ang masasabi ko lang dyan is, yes, nagawa ko na. Pero, syempre, bago mo gawin yan, tulad ng sinabi ng lalaki sa interview na dapat, unang-una dapat malinis. Diba? Syempre, kasi dun lumalabas yung dumi. Dun lumalabas lahat. As in, madumi talaga. Okay, sabihin natin madumi. Pero, bakit ba ginagawa? Siguro kung love mo yung tao or parang masyado ka ng uh, komportable sa kanya. Or sabihin natin na nadala. Ano yun, nadala sa, sa kapusukan, ginagawa. Siguro nadala habang ginagawa yung bagay na yun. Tapos, syempre, parang satisfaction na din, di ba? Na magagawa mo talaga yun. Pero, hindi lahat ha. Hindi ko nilalahat na na babae is gumagawa nun. Syempre, may mga nandidiri talaga. May mga mandidiri. Kahit siguro mapapanood ng mga iba to, mandidiri eh na, ya, kababae mong tao ginagawa mo, ba't dinidiscuss mo yan? Hindi natin masisisi yun. Pero, sinasabi ko, ako, syempre, na-experience ko na yun. And ang masasabi ko doon is talagang satisfaction yung mararamdaman ng lalaki. May pagliyad, talagang, um, alam mo, sobrang nagiinat ng paa. Pero para sa kanila, ganun yung mararamdaman nila. Syempre, ikaw, matutuwa ka kasi parang, oo, nabibigay ko yung, uh, yung happiness or yung satisfaction ng partner ko kapag ginagawa yun. Pero hindi lagi. Kasi syempre, Nakakasawa naman pag lagi. Di ba sabi ko nga sa inyo, lahat ng masarap is pag once na lagi, eh, nakakasawa din. Pero, syempre, unang-una dapat talaga malinis ka. Hindi ikaw ha nagagawa nun. Dapat, syempre, yung gagawan mo nun is malinis. Hindi ka pwedeng mag-perform nang basta-basta na lang na galing sa pagod yan, galing labas yan, galing tambay yan, tas bigla mo ipe-perform na ganun. Nakakadiri. Depende na lang pag once na talagang matibay, matibay yung sikmura mo gawin yon, kahit na madumi siya or mukhang yagit, magagawa mo sa kanya yun, eh talagang saludo. Pero, pag ganun is, unang-una, malinis ka dapat talaga. Saka wala namang kaibahin yan, kaibahin, kaibahan yun, sasabihin ko sa inyo, walang kaibahan yun sa pag gumagawa ng mga, you know, yung A N A L na gano'n na, diba, walang kaibahan yun. Kasi ayun nga, pinapasok. Eh, ito naman, dinadaanan, diba? So, parang, basta malinis lang. Ang number one doon, dapat malinis ka. And dapat, syempre, buong loob mo, kusang loob mo, na gagawin yun, hindi sa pilitan. Okay? Huwag niyong pipilitin yung partner mo. Kunyari, ako napanood nyo ngayon, tapos sabihin mo sa partner mo, uy, gawin mo nga sa akin to, bakit itong babae to ginagawa? O kaya ikaw na babae, napanood mo to, uy, ikaw, gawin mo sa akin, napanood ko yung lalaki sa interview. Huwag ganun, dapat kusang loob, kasi hindi din naman maganda yung sa pilitan mo papagawa sa partner mo, yung ayaw niya, and talagang mas mandidiri siya. Hindi lang talaga kayo magkakasundo ganun, magkakasundo sa ganun, and alam niyo yun, pagmumulan pa yan ng away niyo kasi kung hindi siya open, uh, minded sa paggawa ng ganong bagay. Okay. Pero ayun nga, tulad ng sinabi ko, dapat, sabi nung sa interview, dapat talaga malinis. Unang-una, hindi mo pwedeng i-perform yun ng basta-basta na lang. Kasi yun ang pinakamaduming part ng katawan. Dahil doon lumalabas yung, you know, yung burak, imburnal, as in, yun. Siyempre, ito ay opinion ko lamang, di ba? Siyempre, wala sa pilitan dito, okay? Binigyan ko lang din ng opinion kong sarili, yun napanood kong video kasi syempre, ito yung mga laging tinatanong sa akin sa chat message, sa page, mga comment before. Syempre, may iba na curious, siguro na experience nila, nisip nila baka hindi normal, baka walang gumagawa no. Syempre, yung iba is nag, uh, kumukuha ng ibang opinions. Opinion siguro sa akin or sa iba. So, ito na, discuss na natin, okay? Syempre, may mga ngilan-ngilan talaga na pinapanood to is nakakadiri, bakit ganyan yung mga pinagko-content mo, bakit ganyan yung mga binivideo mo. Walang pakels, okay? So, yun na guys, syempre may mga iba pa tayong pag-uusapan. So, ayan, stay tuned lang kayo sa aking mga next video. So, so thank you for watching. See you on my next video.